Analin! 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 Unsa may imong tuyo dong?
Ha?
Ngano niabot man ka dire? Analin! Analin! Unsa may ato nimo dong? Ngano niabot man ka dire?
Ha?
Unsa may ato nimo?
Ay, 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 ba? Pwede matulog dito, Nay?
Hello, Manalin, kay di ko kabati. Unsay imong giingon dong?
Ano lang, Nay, ba? Pwede matulog dito, Nay?
Anong diri man ka matulog, nga wa man mitulugan, ug kita kaning balay namon tagilid na.
Hey, hindi mo na pwede dito, Nay.
Di gyud. Unya og mga tumba ta, okay ra ka.
Malakas masiguro, Nay, ba?
Oy. Ayaw uyuga kay matumba.
Ay, hindi pala pwede dito, Nay.
Di gyud. Di gyud.
Ano, malapit na gabi, Nay, ba? Gusto ko sana matulog, Nay. Pagod ako, Nay. Galing, galing biyahe sa.
Adiha na lang ka sa tulugan sa iro.
Ha? Dito na, katulog, Nay.
Diha na lang ka sa kuan, tulugan sa iro kay lisod magmusaka ka diri dong kay
Ay, ay, mag-ingat ka, Nay. Mag-ingat ka.
mao gani nga di ka pwede diri sa taas kay katumbahon man taon ning akong kayag dong.
Ganun ba? <laughs> Sino kasama mo dito, Nay?
Usahay ako ra usa diri matulog dong.
Ikaw lang mag-isa?
Oo.
Hindi ka ba natakot dito, Nay?
Ha? Labion pa nato ang takot anang wa man tay kuan. Unsa man nato wa gyud tay kauban? Wala gyud.
Wala talaga na.
Diha na lang ka matulog ana kay
Okay lang dito tulog?
Kung diri ka matulog, na duhat na ta mga tumba.
Ay,
Diha na lang ka anang tulugan sa iro. Magduog na lang mo sa iro.
Ano, Nay? Hingi na lang ako pagkain, Nay. Ano, hingi pagkain, Nay?
Wa man ko may pagkaon.
Ha?
Unsa may atong kanon, wa man may pagkaon. Tulog ra gani ko karong.
Ha?
Way kan anay dong kay wa man gud mi supply diri in town dong ka wa man mi wa mi kapalit.
Eh, upo ka muna, Nay. Upo ka, Nay. Baka, ano, delikado, Nay ba? Dito ka upo, Nay. Nay. Dito lang, Nay. Wala kayong pambili, Nay?
Wala gud dong.
Ano na lang, Nay ba? Ano, bigyan na lang kita ng pira, Nay.
Naa day kay kwarta.
Ha?
Naa ba day kay kwarta nga murag arangan pa man ko sa imo ha?
<laughs> Ano, dito lang ako. Bayad ko lang, Nay. Ba, matulog, Nay.
Ah, ayaw na lang nagbayad-bayad dong. Basta matulog na lang ka diha.
Ano, dyan na ako tulog, Nay.
Diha na lang katulog kay ug musaka ka dire matumba man ta kay hirig naman ang balay.
Ha? Diyan sa ibabaw, Nay.
Na la, samot na didto.
Ha?
Unsa man kawakwak? Uy! Di man di ay ka.
<laughs>
Unsa man di ay ning gwapo man lagi di ay ka.
Gwapo, Nay.
Di man di ay ka.
Apir, Nay.
Asa man kagikan dong ha?
Ha?
Kagwapo ba lagi nimo?
Ano lang na sa totoo lang, Nay, ano, hindi talaga ako totoong baliw, Nay. <laughs> Ano lang, nandito lang kami para bigyan ka ng konting tulong ba?
Salamat taon dong.
Ha?
Lisod gyud mi sa pagkatinuod lang. Pagkatinuod lang dong.
Mahirap dito, Nay?
Lisod gyud. Kung napay sobra sa lisod dong, mauna na. Kami na na. Kay bukaon mi taon dong. Tinuod gyud ni ulay buntag udto hapon. Kaila mo punggok dong.
Punggo?
Kaubanan sa kuhol ba?
Ay, ganyan pala, no?
O kana among sudan.
Ano na lang, Nay? Meron akong konting tulong dito, Nay. Bigay ng team namin, Nay.
Okay ra.
Ha? Ito na yung bigay ng team namin, Nay. Para sa iyo, Nay. Ay, Ha?
Salamat dong. Salamat kaayo dong kay naa na ko ipalit og bugas. Naa na ko ikapalit og bugas unya og sudan. Kakaon na gyud kog tarong.
Ano ba?
Salamat kaayo dong.
Ano ba yan?
Lisod kaayo mi dong, daghan kaayo mi utang, napay motor nga embargohonon gyud dong. Unsaon man to namo dong nga nag-ingon naman gyud tong akong bana ipa-embargo na lang.
Bakit? Ano ba nangyari, Nay?
Tungod lagi aning mga kuan utang di nami kabayad, mao nang embargo na kuno ng among motor.
Ha?
Embargo na kuno among motor dong.
Ano ba, no?
Wa nami kabayad.
Wala kayong pambayad. Paano na lang yun, Nay? Yung bahay niyo na yun.
Ah, mutakilid na malang gani na og mabagsak siya dito na dito na malang po kumatulog og asa siya matumba, lisod og wa man ko'y tarok sa akong payag kay lisod lagi mi kaayo tungod sa utang. Daghan kaayo mo bayronon.
Ano ba, no? Nag-utang kayo, Nay. Paano, Nay?
Ang among giutang nga bao-bao embargohon na pud kuno dong. Tungod man gud sa tiyo dong ay kusog kaayo man da dako po niya. Wa pa man gud na maokay sa city nga i pasahero siya. Nadakpan gani tong isa ka adlaw dong. 5,000 unta tong iyang ipabayad unya kay wa man gyud lain. Gihangyo na lang niya 1.5. Mao-mao ra unta tong ibayad anang among bao-bao dong, nadali pa gyud. Nadali mao tong nag-ingon ako.
Siya?
Nahuli siya kay hindi wa mo siga ang signal.
Nalight lang?
Oh.
Magkano naman, Nay?
5,000 unta unya kay nahangyo ra man kay wa may laing kwarta, gihatagan niya 1.5. Imbis unta na kay mao na to ibayad sa bao-bao. Dugang-dugangan na lang, wa man gyud. Ingon lagi tong akong bana nga ipa-embargo na lang katong bao-bao dong.
Ano ba, Nay?
Salamat kaayo dong, salamat. Salamat kaayo.
Ante!
Oy, oy,
Magandang hapon. Ingat, ingat kayo. Baka huwag niyong isandal.
Nagtakilid naman ni dong.
Sanda, ano, huwag kayong
Baka
Nagtakilid naman ni.
Dadala namin to para sa iyo to.
Sige. Basig ma Basig makuanta ba?
Ano, napakadelikado naman tong ano mo.
Mao gani.
Yung bahay mo ba?
Mao gani. Delikado
Malaki ang bahay ni nanay.
Oh, ganda ng bahay ni nanay ba? No?
Unsay maganda nang nagtakilid naman ano. Unsaon man na pagka hala ko no tanawa ko no diri sulodong og ganda ba na.
Oh, nakatiles pa yung flooring ni nanay. Oh.
Marmol. Nakamarmol yung ano ba?
Sige naman gani kung kabulasot diha dong.
Ay, ganun.
Na, sige kung kabulasot diha kini di ay agi man ni sa bulasot dong kini.
Ganun ba, no?
Na nasamad kay may man ako pagkabulasot. Tinuod gyud. May na akong pagkabulasot. Kining mga diri na ako nabulasot man ni diha. Kay kanang kawayan nga salog mabali man ini tamak.
Sinong kasama mo dito, Nay?
Usahay mo ani ako mga anak pero manguli ra man pod. Ako ra gyud diri isa matulog.
Ikaw lang mag-isa dito natutulog.
Oo, ako ra isa.
Oo, no?
Nya daghan ra ba istorya do nga na ako na mang hinadlok diri kay daghan daghan na ba kuno na mga matay diha. Mga disgrasya ba.
Okay lang. Basta
Kasi malapit lang sa daan si nanay, di ba?
Oo.
Oo.
Diha, kausagaan naguna-guna ko diha do nga naay motor diha ning kuan lupad ang aw dili ang tao ng lupad.
Madami.
Nawad-an man sila brake. Di, Ang ilang motor nabilin.
Ah, kaya pala lumipad.
Ang duha ka tao, ang katong driver ug katong iyang angkas ning lupad diha sa imbornal nakakarga. Na ang imbornal diha oh.
Buhay pa, Nay. Buhay pa.
Ah, grabe yun gi alsa ambot lang gi alsa man to.
Ilang taon ka na nakatira dito?
Ay, dugay na mga tulo na katuig.
Grabe ba yung ano ba? Nakatagilid na ba, no?
Takilid na gani.
Oh, 3 years.
Mayroong problema sila nanay kasi ano,
Lagi kaya mga utang lagi.
May utang kayo, Nay?
No?
Daghang kaayo may utang dong.
Marami kasing business si nanay.
Unsay business yun?
Ay, wala pa ng business.
Sa business yun, pati gani manok, di pa alimahan ra gani na.
Ah, di pala.
Ikaw ra ka mag-alaga, mag-business pa ka.
Akala ko nag-invest ka na iwa. Kasi marami ka ano.
Dili muhat ko palo-palo.
Ay,
Ako ra man pong ipang ihatag sa akong mga amiga.
ah, ganun. Ganun.
Ano, palo-palo, Nay?
Manager,
Panglaba ba?
ano ba? Pag lumindol, yung bahay ni nanay ba?
Pandikdik sa laba.
Mga
Ah, wala.
Parang ano, yung bahay mo na yun, one bar na lang, nay.
Lagi.
Ano kayang, ano kayang maganda natin dyan, man manager?
Lubat na lagi na. Lubat na
Ano, ano magandang negosyo dito, nay? Para, anong, kasi business minded si nanay ba, no?
Oo.
Maraming utang si nanay, pero business minded si nanay.
Nindot unta diri gasolinahan ko.
Ay, gasolinahan? Pwede na ba, no?
Nay, oo, Nay, lakasan mo.
Dagan ba mag-agi diha unya?
Ano yun? Ano?
Anong gusto
Ano mo?
Gasolinahan.
Ay, gasolinahan pala.
Gasoline station na no?
Siguro.
Oh, may unta ko.
Bisag diha ra ba unya da nakan magtinuklod na ng mga kuan kay nahutdan og gasolina.
Sakto, diretso parking ba, no?
Oo. Diretso na lang. Oy, diri naay gasolina nako dire.
Ah, kumbaga, business minded talaga si nanay.
Mao gani, untana lagi.
Business minded si nanay ay. Ang problema na lang sa kanya yung kapital, no?
Oh, kapital ra po.
Magkano kaya yan, nay? Kapital na.
Kapital na.
Mao na problema karon kay mahal na ba ang gasolina doon?
Ah, magkano yan? Sa tingin mo na magkano?
Magsugod lang ng mga napo ka litro.
Napulo. Mga magkano kaya yung 10 liter? Litro?
500.
500 lang? Ha?
500 ba na yun? Nga mahal naman kaayo ang gasolina.
Oh, sige. Oh, yung nga eh, 57 no. Ngayon, times 10. Palagay natin.
570.
Starting mo na, no? Pang gasoline station na, no?
Gasolinahan ra kanang takos-takos ra ba?
Yung nasa bote ba?
Oo.
Ay, ganun pala, no?
Kan ayaw na pud ng tangki nga
Ah,
Yung ano lang, buti-buti lang ba?
lisod naman kaayo na.
No?
Ay,
Oh, yung kana bang naara sa botelya ba nga kanang sakok bitaw nga
Yung nasa buti lang ba?
Ay, ganyan, no?
litro.
Ah.
Uy, sa gula ng tubig na iba.
Litro ba ya?
Oo.
Na,
Parang dumami. Pwede yan para dumami.
dami lagi unya, mga ugbok ng mga ilang sakyanan. Daot mo kuan ng imong kalaki.
Ano yung pangalan niya na?
Ay, yung pangalan ng aso?
Si Nicole.
Ay, Behave, Nicole, behave.
Nicole! Behave ka muna, Nicole.
<laughs> Kasi business kami ngayon ni nanay, ha?
Huwag kang maingay dyan.
Ano?
Ayaw saba sa diha Nicole.
Ah, ganun lang. Yun lang, nay.
Mao ani na unta na.
Yun lang pala, no?
Manager na bahala niya na eh.
Akala ko malaki na iba. Wala pa bang mas malaking business ganyan, nay? Ha?
Di ba, ipaisipin natin.
Kasi, oh, mag-isip ka na eh.
Umisip ka muna, mag-isip ka na.
Sige, mag-isip ka na eh.
Kung ano-ano mo.
Hmm.
Pwede untag mangumpra-kumpra og saging.
Ah, para sa akin.
Shabu, nay?
Eh,
Ay, di pala shabu. Akala ko shabu.
saging, dami man ko'y saging diri dong. Kana bang saging ba nga?
Saging pala.
Oo, niya ibaligya na dito sa kuan.
Ah, oo. Ah, ganun.
Sige, Nay.
Ana ba?
Yung mga kahilingan mo ngayon, Nay, tignan natin yung bangko natin, Nay,
Sa saging og kuan.
Kumbaga,
kung
Oh,
maganda yan mga business minded talaga si nanay.
oo.
Kumbaga, ipag-pray natin yan, ay, no?
Pray natin yan, Nay, ha?
Pwede, balikan.
Lagi.
Tignan natin yung bangko, Nay, kung
Balikan ko talaga ito.
Ah,
open, ang open ngayon ng bangko, Nay, magkano yung
magkano yung gasoline station, ay?
<laughs>
No? Sige, sige na.
Ayaw pod.
Sige na,
Grabe pod ng gasolin kanang
Sige na, sabihin mo na.
Oh, sabihin mo na, sabihin mo na.
litro-litro ra ba?
Sige, sabihin mo,
Bisag
Bigyan ka namin.
magkano?
pila ra.
Ha?
Magkano?
Bisag pila ra mga
Di, dapat
Isang pila.
napura ka.
may amount kasi
Bisag
Oo,
yan, Nay.
oh.
oo, oo.
Yung bangko, di ba? Di ba mag-withdraw ka, dapat may amount yung kailangan mo, magkano.
Hmm.
Sige, magkano mo, Nay?
Bisag gamay ra gud dong, bisag mga da, sakto na siguro mga 1,000.
Ay,
Saan no? Magkano yun, ay?
Bisag mga 1,000 ra mga napura ka litro gud ng gasolina.
Ah, 10 1,000?
Hindi.
Ah, ah, isa,
ay, isa lang pala,
Isa
isa, isa.
isa lang, isa lang.
lang, bisag isa ra gud.
Mani, bangko natin, tingnan natin sa bangko
Tingnan, tingnan natin sa,
Lisod man pod og
kung open ang bangko natin.
tingnan natin. Pikit ka muna, Nay.
lisod man pod og
O, pikit ka muna.
Baka,
Pikit.
Ito lang, isa lang, isa lang.
Isa lang, isa lang daw kay nanay.
Bisag isa ra.
Isa lang, Nay.
Oh.
Oh.
Ligawin mo na lang yung dalawa kay para pamasahe ni nanay.
Pamasahe, pamasahe daw.
Pamasahe pa daw ni nanay. Ito lang, Nay.
Tsaka pagkain pa ni nanay. May pagkain pa ni nanay.
Dalawa. Pagkain pa daw ni nanay. Pangjowa pa daw ni nanay. Pangjowa. Okay lang pangjowa mo, Nay.
Ayaw na, dito na ako.
Basig pwede makapalitag choy.
Ay!
Dili choy nga kuan ka nang makauban ra unta diri sa payag.
Ah, may ba chuy chuy ba?
<laughs>
Gusto pala ni nanay ng kasama.
Makauban lang diri sa payag di.
Gusto niya rin yung mga yung bata ba?
Choy ba nga kanang mga oh bisag
Bata, oh.
Oh, may ano lang na yan, ano. Kumbaga, may asawa ka na.
naman to pero choy man nga bata kay wa man gud ko'y kauban di sa
Ah.
Ah, wa siya
balay
Ah, oo.
kauban.
dong.
Kaya kasama lang, oo.
Iba kasi yung iniisip niya.
Oh, ka
Oo. Iba talaga minded, business minded.
daot daot man ang imong kuan dong hunahuna.
Ay, ama.
Oo. Pikit ka muna, Nay.
Wa man to na mao.
Pikit ka muna.
<laughs> Pikit ka muna. Ay, ito lang na, sa totoo lang na ito na.
Para ano.
Bigay ito ng team namin na sa iyo na, ha.
Salamat kaayo ani dong. Naa na ko'y kuan makuan ka nang masugdan na gyud ang akong pangandoy nga makabaligya ko diya gasolina dong. Salamat, okay na kaayo ni dong. Salamat kaayo.
Hindi na kami magtagal na, ha.
Oh.
Uy, hapon na, Nay. Maghanap pa kami ng choy.
Oh.
<laughs>
Ayaw nang choy nga wakwak dong
Yung wow lang, yung wow.
kanang bata ra kay
Yung wow talaga, yung wow.
Ah.
aron lang na ako'y kauban rin sa payag.
Ah, sige, alis na kami,
Para
Kay wa
Nay.
makasama.
man gud oh wa oh wa man gud
May makasama siya ba?
Yan, alis na kami, Nay, ha.
ko'y oh
Ingat ka dito, Nay, ha.
Paano pag tumabi na, eh, tumabi sa'yo,
God bless.
wa bata man.
matulog?
Ah, bata
Ah, okay
Wa
lang.
lang.
ayaw na kay wa
Oh, ano?
<laughs>
may problema na kay bata man.
Oh, walang problema pala.
Joker si nanay ha.
Ang ako lang ba nga na ako'y kauban magabi kay maamang man siguro ko diri kadugayan dong ug wa ko'y kaistorya.
Oh, bitaw nag-istorya, no.
Ah, oo.
Kanarang mga iro akong istoryahon dong ka.
Na, patay.
<laughs>
Annalyn! Oh, Annalyn!
Oh,
Ang bilis.
Oo.
oh, ang ganda na.
Ang bilis na ba?
Annalyn!
Ang pangalan parang tao ba?
May ano pa. May Annalyn, Nicole. Ah.
Nicole, katong isa si Toto.
<laughs>
Na ba wa di mo kitan Toto? Na di gi kadinahan ako eh.
Wala. Huwag na kayo maingay.
To.
Tayo, tayo, tayo.
To.
Tayo na, tayo, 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 tayo. Sumakin. Lahat ng pangalan na eh.
Grabe, ang ganda mo. Mabait si Toto, Nay.
Mabait yun.
Ah!
Utan na, utan.
May Nicole, may Annalyn.
O, si
Nanay, sakit ng tiyan ko,
Ah,
Nicole, si Annalyn,
katatawa sa'yo, Nay.
si Toto, Nay.
si Toto.
Medyo hapon na.
Alis na rin kami na, ha.
O, sige, sige, sige.
Hindi na kami magtagal na.
Okay ra, oh.
Alis na kami.
Ingat ka dito na, ha.
Oh, salamat, salamat, oh.
God bless na, ha. God bless na, ha.
Joker.
Ingat ka dito na.
Nagagabis, Nay.
Alis na kami na ha.
Nahulaan mo yung choy namin, Nay, ba?
Nahulaan mo to yung Chuy.
Naday Toto sa inyo diyan.
<laughs> Sige na, alis na kami, Nay. Ingat ka dito, Nay.
Ito, dyan lang ito.